Seryoso na po. Joke pala dati. <laughs> Um, hindi na po siya katulad ng dati na ah, sobrang pa, pa-sweet, um, sobrang teenager <laughs> Tito.
Hindi.
Sorry po.
Fun and lighthearted, parang gano'n, di ba?
Si Tito Vic kasi, yes. Dito po talaga mas um, challenging na yung mga eksena.
Right.
Pero ako nga po pag um, kada uwi ko galing taping, iniisip ko paano ko siya natatapos. But then, nagkakaroon ako ng realization na ah, yung, yung team po talaga yun. Si, sila Direk Bjoy, si Direk F M. Kahit po madalas po, na nabubuli po talaga ako sa set ni Direk.
Talaga?
<laughs> Hindi, joke lang po. Mga ano, kulitan po namin yun.
Okay. Kailangan nun, di ba? Mga fun moments. Um, Alan Sancon of Stars
Ano eh, this is your parang level up, ano.
Direk? <laughs> How much work? Uh, hindi po. Um, si, yung character ko po, I think talaga nabigyan siya ng buhay because of our directors. Um, hindi ko po talaga ma- maiwasan, no, banggitin sa sagot ko si, si Direk F M kasi um, malaking tulong po sa akin yun. Sa totoo lang po, sabi ko nga po kanina kay Tita Lot, natatakot talaga akong gampanan si Arisa kasi um, sobrang iba niya sa mga characters na nagampanan namin ni Seth before. Um, yung last serye po namin, Dirty Linen pa, natatay ko rin po si General. Um, dito, hindi siya yung uh, bratinela lang. Ang, ang lalim nung, nung pinanggagalingan po ng character ko. And yung pinaka-challenge po talaga niya is paano ko siya gagampanan ng mas woman na siya, nang hindi bata yung mindset niya, hindi yung, yung padalos-dalos sa mga desisyon. Although ma- magkakamali din naman po yung character ko dito, pero in a way na isosolve niya yung problema niya in a m- mature way.
Mm, Kasi iba rin yung nuances and vulnerabilities ng isang teen to a young adult, no? So talagang huhugutin mo nga yun. How old are you na ba now, Francine?
twenty-one po.
twenty-one. Oh, young adult na nga talaga, di ba? Yun ang challenge. Alan, thank you.
Thank you, M J. Congratulations, everyone.
Ang Ano sabi?
Okay. Sabi niya, hindi, ayusin natin to. Dapat pag umakting ka, matatakot ako sa'yo, ha? Para gagalingan din daw niya. So parang nasa isip ko na rin yun na kada magte-taping kami, shocks, kailangan namin i-challenge yung isa't isa. Kasi ch- sobrang challenging na nung role. And syempre, kaakibat naman po nung tutulungan kami ng directors namin. Pero kami as actors, dapat meron kaming responsibility na ayusin din, na tulungan din yung sarili namin. So, it's more of that po.
Sorry, sorry po.
Yung pustahan, sabi niya, pustahan daw kayo na parang
Sino nanalo sa pustahan?
Challenge niya po ako.
challenge.
Oh,
May nanalo ba?
Saka magkano?
May natalo na? Ah.
hindi, um, sa amin po kasi parang um, bilang kami rin po yung on- on-screen partner, um, sa amin nag-work yung healthy competition.
Ah.
Kumbaga nagre-react kami sa bawat, sa, sa isa't isa. Nakakatulong po yun na minsan um, pinag-uusapan na namin yung mga ibang eksena, ibang scenes. Tapos um, minsan kagulatan, may point din na kagulatan pag nag-on the set na, pag nag pag nag-roll na yung camera, pag nag-action na, minsan kagulatan sa bawat linya, bawat emosyon. So, yun po yung para sa amin na um, pinaka-healthy na nagagawa at pundasyon namin. Of course, si Direk F M, alam ni Direk F M yan. Yung mga sinasabi ko sa kanya, napaka-open ko, mga weakness ko, sinasabi ko talaga kay Direk na Direk, ito ako, ito, ganyan. Totoo, inaral. <laughs> Sobra, sobra po. Ayan.
Jeff, okay ka doon? Thank you. Huwag ka na lumayo.
Relationship ninyo para maitawid tong sabi nyo nga mas mature ng pagganap nyo dito sa Sins of the Father?
Um, una po kasi sa, sa love team, um, babae at lalaki. Magkaiba po ang direksyon nun sa karera ng showbiz. Magkaiba po ang kayang gawin ng kayang ibahagi. Halimbawa sa mga endorsement, magkaiba kami. Pero nag-uusap kami na sa pag-arte, kailangan hilahan tayo pataas. Kailangan kung magaling ka, gagalingan ko din. Kung magaling ako, dapat mas magaling ka. Yun ang lagi pong mindset namin. And hindi namin pinapabayaan yung isa't isa. Lagi kami nag-uusap. Lagi kami nagtatanong sa mga direktor. Lagi kaming um, kung ano dapat idagdag. Dati um, hindi kami pumupunta sa preview. Pag nagpapa-preview. Pero ngayon, su- sumisilip talaga kami. Pumupunta pagkakat ni Direk, sumisilip talaga kami. Tara, puntahan natin. Para kung ano man yung sabihin ni Direk, yun nga yung nakakatuwa eh, dahil nakikita rin namin yung kamalian namin at, at yung kakulung, kakulangan dun sa scene. Yun ang <laughs> isang malaking T V ni Direk. Nakikita namin yung, yung talagang kakulangan dun sa scene. And the pag, yeah, sobrang, as in, parang mga forty-two inch ata yun, mga
Ano, malaking T V? Malaki, malaki siya. Kalahati nito, ganyan.
Hindi lang forty-two yun.
ganun.
Parang, parang control center ng spaceship eh.
fifty, mga ganon. Malaki, malaki. Malaki siya. Tapos, um, pupuntahan namin doon and makikita na namin dalawa yung kakulangan. Then sasabihin ni Direk sa amin. Tapos maintindihan namin si Direk, ah, oo nga. So doon na, doon nag-work, doon yung, yun, yun yung parang Yun yung maturity na, na, na napuntahan namin. Yun yung um, samahan na ginard namin. Hindi po mahirap ang trabaho ng, ah, I mean mahirap po ang trabaho ng isang love team. And um, proud ako dahil um, kumapit kami hanggang ngayon. And um, ito, gaganap kami sa Sins of the Father na isa sa mga hinihintay din naming proyekto. Yes.
Kaya pala natakot, may maingay doon, may nagka-countdown pala.
Ang haba ng buwelo mo doon, ate, ha?
Sabi ko, ba't parang may maingay doon sa likod?
Nakatingin na kami lahat sa inyo eh. Ang tagal eh.
Parang kanina pa siya nagbibilang eh.
Nagbibilang pala, one, two, okay, wala pa. One, two.
Nabitin kami doon.
Ako, nag-post din ako Ano
I know.
Tinitingnan nila yung cue kung kailan matatapos.
<laughs> Chin, Chin, you wanna add doon sa sagot ni Seth na parang you're challenging each other?
One, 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 one.
Nabanggit mo na kanina, no? Na parang
Opo, yun talaga. At saka siguro ang mai-add ko lang, Kuya M J, na um, sa serye na to, mapapakita namin yung kung ano pang kaya namin ibigay bilang mga aktor. Kasi pag sinabi mong love team, usually ang ina-expect sa inyo, kilig lang eh. Kung, yeah, kilig, heartbreak, pero we are so much more than that.
romance, kilig, ganon.
Galing, galing.
Wow.
Kaya namin na maging magkalaban kami, magkaaway kami, pero yung kilig factor nandun. Pero syempre, um, responsibility namin yun, paano natin palalabasin yung sinasabi nilang chemistry nating dalawa.
Right.
But yun po, um, nakakatuwa lang na nakikita rin namin yung growth namin bilang mga actors sa show na to. Yun po.
Tapang sumagot, ha?
Anak ko yan. Galing mo.
Tapang na sumagot. So, Miss France.
Sumama na rin yung ibang cast natin, oh. <laughs>
Miss France, tanongin natin si Direk. Baka si Direk ang pwedeng magkwento.
Yes.
Ano bang masasabi mo sa dalawa?
I, yes, of course.
Um,
And congratulations pala direct sa Saving Grace, ah.
Ayan na!
Ay, thank you po.
Ayan na!